Nandito ako ngayon sa rooftop namin. Ito yung kanilang mga water heater machine. Mga solar. Ang dami siya. Dalawa, tatlo, apat, lima. Ito. Nandito ako ngayon. Ayan yung Dios. Nakapiyan sa taas kasi pakita ko sa inyo mga chong, mga chang. Yung wiper ko kasi pakatapos ko linisin. Ito na siya ngayon. Yun, mahangin nga. Nagmamaska ako kasi maamoy yung aking pintura. Ito. Dating medyo makalawang na. Pinatutuyo ko lang sa second coat. Kumbaga pa third coat na ako. Nilinis ko to kasi kinalawang ng kaunti. Eh gusto ko naman medyo maayos-ayos at maganda. Kaya yun. Tiis muna ako dito sa mainit. Dito sa rooftop. Eh ayun yung President Hotel. Makikita nyo. Yun, yung building na yun. Yun, di ba? Ang Greece ay puro mountain. Ayun. So, yan muna. Patuyuin muna natin ng kaunti at uh, pag eh, third coat, patuyo ulit at ikakabit natin maya-maya. Dito tayo sa lilo, mga chong, mga chang. Eh, tapos na nga yung aking pagpipintura. Maraming beses na, ilang coating na. So, ito. Ang ganda na. Parang bagong bago. Ayan, no. Tuyong tuyo na yan. Oh. Hindi halatang kinalawang. Bababa na tayo at uh, kakabit ko yung wiper and then ikakabit ko rin sa sasakyan. Bago natin ibalik, lagyan muna natin ng W D forty. Itong mga bolt. Bago natin ibalik yung wiper. Wiper arm. Spray lang muna natin para linisin. Ganun din yun. Wala na gaano laman yung W forty ko pero meron pa yan. Ayan. <clears throat> Para matanggal lang yung, diba? Kita nyo? At susunod na natin yung wiper arm. Spray natin ulit para maka maganda yung paglagay natin mamaya. Bago natin ikakabit ang wiper na to, kailangan lang natin ng mga tools. So, kailangan natin ng ratchet. Ito. At kailangan din natin tong extension. At screw na number seventeen, I think. seventeen. So, yun. Kabit na natin dito. So, ilalagay na natin. Ito, dito. Unahin natin yung isa. Taas lang natin para pumasok. Ayan, oh. Kailangan naka ano dito. Tama lang yung guhit. Yan. Tapos, okay na. Yung isa naman, na malaki. Pasok mo lang ng ganon. Then, ayan mo dyan. So, okay na yun. Okay na na siya. At kailangan lang natin itong dalawang tornilyo, nuts. Kabit mo dito. Yan. Ito rin isa. So, pwede mo itong i-adjust pa ng kaunti. Taas-taas mo ng kaunti. Yan. Tapos, ganyan. Tapos, higpitan na natin. Higpitan lang. Ganyan, kabila. Tapos, tama lang na higpit. At yung pinaka-lock niya, pinaka-cover, balik lang natin. Tak! Yun. So, sa mga gusto mag-D I Y na ganito, i-save nyo lang ang video na to para ma makita nyo rin kung paano ako nag-install. Buksan lang natin ang engine para i-wiper natin. Diba? Ayos na ayos na. Okay. Very good. So, yun lang mga chong, mga chang. Hanggang dyan na lang ang ating video.